Samantala, inilatag ng Barangay San Luis ang mga nakahanay na proyekto ngayong taon upang higit pang mapaunlad at mapaayos ang kanilang komunidad. Sa panayam ng IFM News Team kay Barangay Captain Raymond Calimag, kabilang sa mga pangunahing proyekto ngayong taon ay ang pagsesemento ng mga malubak at mabatong kalsada sa barangay kung saan sa kasalukuyan, 30% na lamang ng mga kalsada ang hindi pa nasesementohan. Bukod dito, kasalukuyan ding isinusulong ng kanilang pamunuan sa Department of Agriculture ang 1.5 kilometers farm-to-market road na may pondong higit 15 million pesos upang mapadali ang pagbiyahe ng mga produkto ng mga magsasaka. Dagdag pa ni Kapitan Calimag, maglalaan din ang lokal na pamahalaan ng Cauayan ng 2.2 million pesos para sa pagpapatayo ng Child Development Center na layong mapabuti ang serbisyong pang-edukasyon sa barangay. Samantala, inaasahan namang masisimulan sa lalong madaling panahon ang mga nakatakdang proyekto upang agad itong mapakinabangan ng mga residente. Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-DTX 500 na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi.
IFM News.